Yan o. Yeah. Yeah. Yes. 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 Ah. Yes. Ngayon lang tayo nakapag-video mga ka-vlogger. Kahapon pa kami umalis doon sa ano, kinuha na namin ng bato sa Tulaog. Dito lang kami takbo sa aming mga privatean sa laot na ano, Philippine Rise. Hindi muna kami dadayo doon sa Surigao. At nakain-kain naman daw dito ang ano, barili sa aming privatean. Bukas na umaga naroon na kami. Hindi na pala mga ka-vlogger sa kasama sa amin yung si Parobot. Si Parin Daniel na lang ang nagbalik nung pagaling niya ng hospital. Si Parobot nandoon na, nakalabas na. Umuwi na lang doon sa kanila. Nagpapagaling. Okay na, natahi na yung ano, ulo. Hindi na lang pinasama ni Kapitan at ipa-CT scan pa daw yon. Dahil sa kakulitan niya, kahit nakainom na ay nag-inom pa talaga sa baba. Hindi masaway. Makasama siya sa amin sunod laot na.
Yun, good morning mga ka-vlogger. Malapit na kami sa Payaw. Saktong-sakto ang dating namin. Umaga-umaga. Nagbaba na yung isa natin kasama. Ha? Ay, one. Unang baba. Sana maka ano tayo. Makadami. Tingnan natin mga ka-vlogger kung saan ang silig, kung saan ang anod. Para pag mag-area tayo ng pataw mamaya ng buhay-buhay, alam natin kung saan natin hahanapin yung pataw, ang anod. Ito yung zero size na payaw namin. Sariling ano ito namin, private. May isang bantay, si Itik-Itik. Ah, galing south. Galing south ang silig. Panorte. Panorte ang anod. Doon na riba. Mag-area tayo ng tambo-tambo. Para makaano tayo, buhay-buhay. Buhay tayo ng pataw. Kachamba ng ano, release. Mamaya tayo maglalatak. May pain na, may panghulak. May buhay na. Pirit.
Pulo na natin mga ka-vlogger sa natin mga buhay-buhay. Wala man nagparamdam. Isang oras na tayo mahigit dito. Lumipat na ang mga kasamahan natin. Mga kasamahan ko na service. Naglipat na doon sa 05 iba. Ang iba na ron sa 02. Patan motherboat, naglipat na rin. Dalawa na lang kami dito na iwan ni ano, ni partner Talams. Sunod na rin kami doon. Baka magandang sibadan doon. Man dito nagparamdam. Ay ano, Talams oh. Inantay ako. Gandado. Yun. Nakita na ng motherboard yung ano, 05. Yan oh. Yan oh. Bagong ginawang itik-itik. Itik-itik. Palitan natin tong ano, tong ginawa kong bagong pain doon oh. Pain. Pusit-pusit. Kaya kabit na natin. Galing dito sa puwitan. Yung nakakabit na nylon nito ay ano lang, 40 na Pioneer. Maliit. Nakalimutan ko magkuha ng 50. Sakto sana 50. Mga ano, anim na di pa mga ka-vloggers. Papunta dito sa dulo, sa pain. Tapos ang area naman galing dito. Dito. Galing dito. Mga 35 ang layo galing dito. Punta dito. Galing sa bangka, papunta dito.
Ang biwas natin ay Norway. Ayun o. Zero City. Zero City ang biwas na yan. Para kahit dorado, sampa. Dandahanin na lang. Eh, maliit ang ano. Maliit natin luay. Sakto dito 50 na Pioneer. Para dorado, mga tag sitihan na dorado sampa. Yan o. Yan. Yan. Sinibad na kagad mga ka-vloggers oh. Sinibad kagad. Ang ating agoy, punta sa LC. Huwag ka dyan, Dodoy, sa LC. Uy, katamtaman. Tamtaman, angkoy. Buhay-buhayin natin to. Patsamba ng Black Marlin. Okay. Black Marlin. Di ba mga ka-vloggers?
Atin pato-pato. Ah. Tulingan. Maliliit na nag ano. Hindi kagaya kanina. Malaki-laki ito mga ka-vlogger sa sumibad. Kaya na pa lulos ako. Yellow pin siguro. Yellow pin. Okay. Okay. Yes. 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 Ah. Alright. Sibad naman mga ka-vloggers.
Yellow pin. Yes. Bale apat ito na kulay mga ka-vlogger. So puti, pink, orange, tapos kulay itim. Ay may kunting ano pa pala ito. Itim. Bale anim, lima pala ito, lima. Tapos may violet. Kunting violet. Ay puti, pula, orange, pink, itim. Violet. Pang-anim pala. Anim pala na kulay. 05 na payaw yan mga ka-vloggers. Yung tinalian ng mother boat. Yan yung Iris G na 05.